May isang alien spaceship nga ba ang inaasahang dumating dito sa ating planeta sa Disyembre. Astronomers are tracking a newly discovered object in space. It may be proof of alien life. Scientists think that this is something from an alien planet, some sort of alien civilization. The supposed comet is catching the attention of some of the nation's most renowned scientists. This may actually be a piece of alien technology. The trajectory is very unusual. Uh, it's aligned with the orbit of the Earth around the Sun. Some intergalactic object that's hurt. This is this guy, Avi Loeb. He's a professor at Harvard that believes it might be an alien probe. Rare interstellar object the size of Manhattan could be an alien probe, according to Harvard scientists. Mga kaibigan, bago tayo magpatuloy kung wala kang hilig sa mga ganitong klasing usapin at hindi ka naniniwala sa mga bagay na to, ay scroll up muna itong video at wag nang ituloy. Pero kung ikaw naman yung tipo ng tao na bukas ang kaisipan sa lahat ng bagay at sa lahat ng posibilidad at hiwaga sa ating mundo, ay makinig ka sa mga susunod ko pang sasabihin na impormasyon. July 1, 2025 unang namataan ang isang interstellar object na to sa labas ng ating solar system. Ito ay na ng Atlas Survey Telescope ng NASA na nakabase naman sa Rio Otardo, Chile. Sa buong kasaysayan ng ating mundo ay ito lamang ang pangatlong pagkakataon na may papasok na isang interstellar object sa ating solar system. Unang beses ay noong 2017 na pinangalan ng muwa na nadetect naman ng Pan-STARRS Telescope sa Hawaii. Isa ito sa pinakamayuwagang bagay at discovery para sa mga scientists na ayon pa nga sa ilan ay posible raw na ito ay isang alien space probe o spaceship dahil sa kakaibang itsura, hugis at ikinikilos nito na para bang may nagkokontrol. Isa sa mga hindi maipaliwanag na pangyayari ng mga scientist dito ay noong papalapit na ito sa araw ay misteryoso itong nag-accelerate at biglang bumilis. Walang ebidensya na ito ay may taglay na alien technology tulad ng ilaw o radio signals ngunit hanggang ngayon ay isa itong hiwaga para sa karamihan. A muamua, which is an object that we detected in space that you believe could possibly have been extraterrestrial in origin, meaning from some sort of a civilization are being sent to stellar systems to spy on um what is going on in their inner uh regions where life may exist and uh, uh you know it's quite uh, possible that we are looked at that uh, someone knows about our existence Pangalawa naman ay ang 2i Borisov na na discover ng astronomer na si Gennady Borisov noong August 30 2019 hindi ito masyadong napag-usapan dahil agad ring nakumpirma na ito ay isa lamang kometa ngunit may iilan pa rin ang nagsasabi na ang kakulangan sa impormasyong isinapubliko nila patungkol dito ay kahinahinala. from, from uh, the change of the climate or from uh, item should At ang pangatlo mga kaibigan ay ang binanggit natin kanina na 3i Atlas na inaasahang magkakaroon ng pinakamalapit na approach sa ating planeta sa December 19, 2025. Ngayon mga kaibigan, dito na magsisimula ang hiwaga patungkol sa bagay na to na ating ikokonekta sa naunang dalawang interstellar object na dumaan sa ating solar system. July 16, 2025, dalawang linggo lamang matapos madiskubre ang 3i Atlas, ilang mga scientists sa Harvard University na pinangunahan naman ng astrophysics at cosmology professor na si Abraham Loeb na mas kilala sa pangalang Avi Loeb ay naglabas ng isang research paper na pinamagatang Is the Interstellar Object 3i Atlas Alien Technology? Ang nakakapagtaka dito ay yung description na binanggit ng mga Harvard scientists sa papel na to na dahilan upang magkaroon sila ng konklusyon na ito ay isang posibleng alien technology o spaceship. Una ay masyado raw malaki yung 3i Atlas para maging isang asteroid dahil ito ay may maximum diameter na 11.4 kilometers o kasing laki ng sampung pinagsama building ng Burj Khalifa. Ito ay very unusual kumpara sa ibang celestial bodies na matatagpuan sa ating kalawakan. Here you know, the third object discovered from outside the solar system um, that is uh, heading our way. Uh and uh, as soon as it was discovered on the 1st of July in uh, 2025 I realized that it must be quite big as you pointed out and if it's uh, a rock it's just too big to be real because uh, uh there is not enough material in interstellar space to deliver a rock of that size Pangalawa ay wala itong trail o buntot kahit na ito ay naglalakbay na may bilis na 200,000 kilometers per hour Ibig sabihin, yung takbo nito ay hindi natural kumpara sa mga kometa at asteroid, kaya naman nakasaad din sa papel na ito raw ay posibleng engineered o isang teknolohiya. They may look friendly, but then there would be something else behind the, their intent to visit us. So I would be quite concerned. I think um... A 10 would be an object that maneuvers, that has propulsion, definitely has an engine, or it looks uh, very strange in its shape, or it produces artificial lights. And, you know, that uh, should raise the alarm. Here you have a visitor, you have to decide what the intent of the visitor is, and you know, it could be a threat to the future of humanity. Pangatlo, ang ruta nito ay eksaktong dadaan sa mga Venus. Mars at Jupiter na may pinakamalapit na approach sa bawat isa. Ito ay mistulang ipinagtaka ng mga scientists sapagkat sobrang precise o sobrang perpekto raw ng trajectory aligning nito na meron lamang 0.005% chance na mangyari. Mas mataas pa ang chance ang manalo ka sa loto kesa ito ay tumugmang magkaroon ng pinakamalapit na distansya mula sa mga planetang ating nabanggit. Ibig sabihin ay para talagang merong nagkokontrol sa bagay na to. trajectory is very unusual uh, it's aligned with the orbit of the earth around the sun and the, the chance of that happening is one in 500 and then it also the timing of its arrival is very fine-tuned because it comes very close to jupiter uh, to mars and to venus uh, and the chance of that happening is one in 20000 Pang-apat mga kaibigan ay ang pinaka-interesting para sa akin kung saan binanggit ng mga scientists dito na sa October 29, 2025 ay maaabot daw ng 3 ay Atlas ang tinatawag na perihelion o yung pagkakataon na pinakamalapit ang isang bagay sa araw at ang nakakapagtaka dito ito ay mangyayari sa likurang bahagi ng araw na hindi natin makikita mula dito sa ating planeta. Sa pagkakataong yun ay hindi ito madedetect ng ating mga instrumento at teknolohiya o sa madaling salita, ito ay naka-camouflage na para bang nagtatago mula sa atin. Ayon sa kanilang teorya, mula dito ay posible daw itong magbago ng ruta, lumayo sa ating mundo o di kaya naman ay patuloy na lumapit sa atin na malalaman lang natin sa mga huling linggo ng Nobyembre. Kaya naman sinabi din nila dito na kung ito nga raw ay isang alien technology ay maaaring makatanggap ng mensahe ang ating planeta mula sa kanila sa mga huling araw ng November na magiging pinakaunang kumpirmadong alien contact sa ating kasaysayan. 3i Atlas will arrive closest to the sun. And guess what? It will arrive closest to the sun when the Earth is on the opposite side of the sun. So, Why would he do that? One possibility, he doesn't want to be observed. Six months ago mga kaibigan sa isang interview ng American contemporary artist na si Jeremy Corbell, sinabi niya dito na may isang kumpirmadong alien craft daw talaga ang may direksyon papunta dito sa ating planeta na inaasahang mangyari sa mga huling buwan ng taong ito 2025. Ngunit sinabi niya rin na sa pagkataong yun ay asahan daw na iba ang sasabihin nila sa publiko nang sa ganon ay patuloy na mapagtakpan ang existence ng extraterrestrial life kagaya ng ginawa nila sa naunang dalawang interstellar object na pumasok sa ating solar system. So UFOs are real and they've been here a long time but the lie is coming. All indications is that that lie that there is a craft slowly making its way to us here on earth. Alam nyo ba na hanggang ngayon ay marami pa rin ang naniniwala na yung dalawang ito raw ay isang alien technology, lalo na yung pinakauna na tinawag na umuwa-muwa. Ayon pa nga mismo uli kay Professor Avi Loeb, yung pagdaan ng umuwa-muwa sa ating planeta noong 2017 ay maaaring sinadyang ipadala ng isang alien civilization upang maging espiya at kumuha ng impormasyon sa ating planeta nang sa ganon ay maisagawa nila ng matagumpay ang pagpunta dito sa ating mundo na inaasahan ngang sakay noong 3I Atlas. The first object that came... From outside the solar system, that we noticed near us, it looked like it has a very extreme geometry shape. Colloquium about uh, Oumuamua, this strange mm -hmm. object that was discovered 2017 at Harvard. When I left the room, a colleague of mine that worked on rocks for decades, he said, "Oumuamua is so weird. I wish it never existed." But here is an example of a technological object. showing the same qualitative behavior of Oumuamua. We know it's technological because we produced it. The question is, who produced Oumuamua? Ang statement niyang ito ay binanggit niya mismo sa The Astrophysical Journal Letters na nagsasaad na itong araw ay posibleng isang operational probe ng kung sino mang extraterrestrial. Ayon sa isa sa mga TV interview ni Professor Avi Loeb, sinabi niya na ignorante raw ang isang taong naniniwala na tayo lamang ang nag-iisang sibilisasyon sa buong kalawakan. It came from outside the solar system. So, you know, I just do 1 plus 1 equal 2. I say, okay, it looks very peculiar. Maybe it belongs to another civilization. I just put it in a scientific paper. I didn't think, you know, we didn't have any press release. Then it went viral. The, the public got extremely interested. And the thing that really surprised me is that my colleagues were pushing back. They were very upset that this possibility was even mentioned. Binanggit niya rin na kung totoong gawa nga ng mga alien yung 3i Atlas ay ibig sabihin malayong mas advanced ang teknolohiyang meron sila kaysa sa atin dahil kaya nilang maglakbay sa ating kalawakan at pumunta dito sa ating planeta sa napakaiksing panahon. Ang agwat ng kaalaman meron sila at meron tayo ang siyang ipinangangamba ng mga scientists dahil kung ganun daw ay kakaibang mga armas at sandata rin ang taglay nila. May ilang conspiracy theories naman ang kinokonekta ang bagay na to sa tinatawag na The Fermi Paradox at Dark Forest Hypothesis. Kung unang beses mo palang itong narinig, ang Fermi Paradox ay isang kontradiksyon na tumutukoy sa pagitan ng mataas na posibilidad na may iba pang sibilisasyon sa kalawakan maliban sa atin, ngunit sa kabila nito ay ang kawalan naman ng mga ebidensya sa mga tinatawag nga nating extraterrestrial. May sagot naman ang mga researchers patungkol dito na tinatawag na Dark Forest Hypothesis na nagsasabing sinasadya raw ng mga alien civilization na wag magpakita at ikumpirma sa ating mga tao ang kanilang existence. Ayon naman sa ilan ay hindi raw talaga kailanman makukumpirma sa publiko ang tunay na katauhan ng mga alien dahil ang pagkumpirma raw na sila ay totoo ang siyang magpapasimula sa pagbagsak ng lahat ng relihiyon sa ating mundo Na ng gulo at and they have planets like the Earth around them, and there may be life on those planets. And that was offensive to the Church because if there is life there and it had sinned, you know, then Christ should have visited those planets to save them, to save the life life forms. And you know, you need multi copies of Christ. To, to visit those planets, and that was unacceptable, so they burned the guy. You know, throughout history, people are not really open-minded about the, sky, the heavens, as you said. Kaya naman, kung mananatili lang tayong open-minded sa lahat ng bagay, ay posibleng may mga alien na ngayon sa ating paligid na hindi lang natin alam at napapansin. Maliban sa papel na to na pinablish nung tatlong scientist mula sa Harvard, ay wala pang masyadong impormasyon patungkol sa bagay na to na 3i Atlas. Ayon sa kanila ay magkakaroon lamang tayo ng malinaw na kasagutan at malalaman kung ano nga ba talaga ito kapag ito ay malapit na sa ating planeta. Sa ngayon ay hindi daw dapat ito ikatakot ng mga tao sapagkat wala raw itong maidudulot na masama sa ating mundo. Take note mga kaibigan, ang mga bagay na to na ating pinag-usapan ay galing sa isang tanyag na scientist sa larangan ng astrophysics at cosmology at kasabay nito ay galing din siya sa isa sa pinakatanyag at kilalang universidad sa ating mundo na Harvard University. Kaya naman kung credibility lang ang pag-uusapan ay maaasahan nating tapat at mapagkakatiwalaan ang mga impormasyong galing sa kanya. Pagdating ng Nobyembre o Disyembre, kung anuman man ang ikumpirma nila sa publiko patungkol sa bagay na to, ay pakatandaan na hindi lahat ng naririnig at nalalaman natin sa paligid ay totoo. Dahil gaya nga ng lagi kong sinasabi sa inyo, wala naman talagang nakakaalam ng totoo dito sa mundo nating punong-puno ng hiwaga. Kung gusto nyo pa ng mga ganitong klaseng usapin, ay ilike nyo ang video na to at kung meron kayong suwestyon sa gusto nyo pang pag-usapan natin sa susunod, ay i-comment nyo ito sa ibaba upang maisama natin sa listahan. At pa man mga kaibigan ay wala pa rin sino man sa atin ang nakakalam kung totoo ba to o hindi. Kaya nga sa atin ito lang ay isang hiwaga.